Isang mapagpalang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Panasahan, Malolos City, Bulacan. O sa makapanayan po natin ngayon ang butihing lingkod, Barangay Kagawad, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Panasahan, Malolos City, Bulacan, na si ginagalang Barangay Kagawad, Konsehal Gilbert Mendiola. Konsi, kumusta na po kayo?
Ay, okay lang po. Awa po ng Diyos, eh, sa ngayon po, eh, pangatlong term na po ako sa bilang kagawad.
Wow, last term na po, Konsi, ano. Pero Konsi, maitanong ko lang po, nitong last term niyo na po, anong committee na hawak niyo po sa ngayon?
Nung una po kasi, una at pangalawa po sa Committee po ng Environment.
Opo.
Sa ngayon po, nasa committee ko ng pagawain sa infrastructure po.
Alright. Okay, so regarding sa ating committee na infrastructure, regarding dito po, kumbaga bilang last term na po kayo, ano-ano na po ba ang ating naging accomplishment dyan sa ngayon?
Eh, halos lahat po ng isinasangguni sa amin, sa Sangguniang Barangay na pangpagawain, eh, natutugunan naman po natin lahat yan. Sa abot po na aming makakaya. At kung medyo malaking pagawain, eh, humingi po ng tulong sa city, sa city government at sa provincial government.
Alright. So para lang po sa kaalaman ng lahat, banggitin niyo na nga po ngayon yung ating naging accomplishment regarding sa ating infrastruktura.
Ito pong daan papuntang Tawiran, na ayos na po iyan.
Opo.
Tapos po yung mga baradong mga kanal, Nagkakaroon po kami, drainage, nagkaroon po ng declogging ng mga drainage.
Drainage kanal. Alright. Okay. So,
Ganon din po yung mga street light dito, nadadagdag, natutugunan po natin yung mga pagdadagdag dito at saka po yung ating mga, ano, boss, pati po yung mga CCTV natin, eto, nung nagkaraang bagyo, nabagyo po yan lahat, ngayon, eh, ayos na rin po ata ang lahat yung mga CCTV namin.
Alright. Pero para sa inyo, Konsi, bilang ating last term na, ano po ang nakikita niyo pong i-priority pa sa Barangay Panasahan kung para sa inyo?
Eh, ang gusto po lang sana para sa akin po, eh, dire-diretso pa rin po ang pagpapagawa rito ng mga proyekto.
Opo. Pero sa nakikita ninyo, ano po ang dapat i-priority? Bukod sa nabanggit nating accomplishment kanina.
Eh, marami. Katulad po sa mga daan, maraming ibang daan na nasira na. Pwede pong paayos po yun.
I-repair.
Repair.
Alright, okay. Kung nanonood po ngayon ang ating mga kabarangay, Konsi, ano po ang inyong panawagan at mensahe para sa kanila, lalo po sa inyong mga batas na pinapatupad dito sa ating magandang barangay ng Barangay Panasahan, Malolos City, Bulacan?
Gusto ko lang po sana, eh, bali, eh, makiisa lahat ng aming mga Kabarangay din po. Para maayos ang aming barangay. Ganun siya.
Alright. So, at ganoon din naman po, ano po masasabi nyo at mensahe nyo sa ating masisipag na mga barangay worker, lalo po ating butihing secretary, treasurer?
Yan po secretary namin yan. Wala akong masasabi. At talaga pong pursigido po sa trabaho niya. Wala po akong masasabi. Kasama po din sa barangay, sa aming mga volunteer, sa mother leader namin sa BHW, NLP, mga tanod, at mga justices. Lahat po ng mga empleyado namin ay nagkakaisa naman po dito.
Alright. Ito nalalapit na po ang Kapaskuhan, Konsi, ano po ang inyong magandang mensahe na ipapahatid sa ating minamahal na mga kabarangay?
Pinaabot po sa aking mga kabarangay na binabati ko sila ng maligayang Pasko at maligayang bagong taon. At sana po magtuloy-tuloy po ang aming pagsasamahan hanggang matapos ang aming termino. At bilang pong sa bumubuo ng Sangguniang Barangay, sa pangulo po ng aming kapitan, Rino Anyan, at buong sangguniang, lahat ng empleyado na bumubuo sa aming barangay. Isang maligayang Pasko po at maligayang bagong taon.
Alright, okay. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod Barangay Kagawad. At nga po, eh, last term na po siya. Sadyang malaki ang tiwala at pagmamahal ng ating mga kabarangay sa inyo, Konsi. Okay po, magandang araw po, mga kaparehas. Lei Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Konsi Gilbert and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Konsi, hanggat gusto mo. Merry Christmas and Happy New Year.
Salamat po.
<laughs>